Good evening mga guys. Tatapos ko lang mga guys magpakain ng aking mga alaga. Ay pagkararating ko lang galing ano, pag-i I. Ito mga guys, papakita ko sa inyo. Mga guys, oh. Bago ako mga guys lumapit sa kanila mga guys, naglilinis muna ako ng aking ano, sarili mga guys, nag-half bath muna ako. Tapos nagpapalit ng ano, damit at saka shirt. Saka kuan, eh, tsinelas, nakabutas na ako mga guys dito. Mga guys, ito nga butas mga guys, para sa baboy lang ito mga guys. Di ko to binibiyahe sa labas. Para hindi ako mga guys makadala ng ano, virus. Baka makadala ng virus. Delikado mga guys. Tapos mga guys, lalagyan ko ito mga guys ng katol. Yun pa mga guys. Oh. Halos kada ano, skin na mga guys, meron ang katutas. Yung mga guys, oh, yung ipa. Yung mausok na ipa, oh. Para walang lamok mga guys. Dahil delikado rin mga guys yung lamok. Delikado mga guys sa ano, sakit din. Sige mga guys, salamat sa panood. Happy farming and God bless.